Linis tayo ng motor. Ayan. Grabe yung dumi nyo. Kailangan, oh. Putang inang yan. Ito yata yung lubricant eh. Lilinisan natin itong binili ko. Rusi Korak to eh. one ten c c. Second hand lang. Kasi wala nang mabibili nito sa kahit saang Rusi. So, ayan ko kung ano itong mga to. Importante na naman sa akin umaandar. Tsaka may clutch. Kasi gusto ko matuto ng clutch, ng manual. Mamatayan pa nga ako dito sa motor na to eh. Hindi ko talaga siya mahuli. Practice, practice lang. Ang problema, expired. Hindi ko siya madala sa malayo para pag-practicein talaga. Hindi naman pwede dito kasi oh, ang liit ng kalsada, tas mayat maya may may traffic. Daming tao, ganyan. Tsaka may nararamdaman ako sa kanya dito na parang gewang. Hindi ko alam kung dahil dito sa fork, may palitin daw na oil seal dito eh. Okay, dahil sa gulong. Kasi yung gulong niya expired na. Saan na ba yun? Ayun, ayun oh. twenty eighteen pa. Yung gulong, six years lang ang ano nito eh. Expiry. Tapos nagamit-gamit na rin siya. So syempre, wear and tear. Tsaka ang pangit na ng kalagayan niya ayan. May mga, may mga ragged-ragged. Although mukha pa siyang makapal dito sa harap. Kasi yung tread indicator niya, ayan pa oh. Hindi pa pudpud. Pero expired na. Ganun din sa likod. Ayan oh. twenty eighteen din. So pareha sila. Kailangan siyang palitan. Oy, sana all marunong mag-manual. Pukin ang ina nyo. <laughs> So yun. Yun lang yung gagawin natin sa ngayon. Linis. Tapos practice lang parit-parito. Kasi expired nga eh. Hindi siya pwedeng ila ilayo. Tsaka parang ang hirap hanapin ng neutral niya. Halimbawa magpa-park ako. Mula sa first gear, ipa-park ko siya. Kakambuhin ko sa neutral. Ayaw! So hindi ko alam kung bakit. Tangin nang yan. O baka may mga nakakorak dyan. Bigyan nyo nga ako ng mga tips. Isa pa pala. Hindi gumagana yan. <laughs> Ewan ko kung mahina yung padya ko. Pero hindi talaga siya nag-i-start gamit yung kickstart. So yun lang. Lilinisan lang natin to ngayon. Kaya sobrang dumi. Nakita niyo naman yung kadena, putang ina. Kaya bumili na rin ako ng ano eh, chain cleaner. Ayun. Okay, let's go. Linisan na natin to. Para gumanda-ganda naman kahit konti. <laughs> Ayan, medyo luminis na siya konti. Papakintabin ko din to para mas maganda-ganda naman. Ayan yung chain niya, oh, medyo nabawas-bawasan na. Pero ang dami pa rin dito sa gilid.
Pina-adjust ko na rin, maluwag eh. Dami pa din. Naubos na isang bote, hindi pa natatanggal lahat. <laughs> Pag ginawa ng unang may-ari na ito. Pag sobrang natuyo na siya, dadalihin ko to ulit ng ano, chain cleaner. Tsaka ko lalagyan ng lube. Yun lang, pakintabin muna natin. Ah, di ba? Mas, mas umitim naman siyang konti. <laughs> Chin chin. Mas makintab na. Ayan, ito na lang ulit. Pag nakabili ko ng chain cleaner, babanatan ko ulit. May mga bata. Ito, black na black na naman ulit. Ito mga to, medyo faded na talaga to. Ay, baby! Oh! <laughs> Yan. Okay, tatakpan na natin. Kasi, uulan. May sumpa talaga to eh. Pag nagpapakintab ng motor talaga, may sumpa. <laughs> Yun lang. Bye-bye.